Anong masakit sir na yung ano?
Sa akin, sir, masakit yung ulo ko. Leeg.
Parang
Um, parang namamanhid.
tapos
Ito po. Ayan. Parang namamanhid, gano'n.
yun, yun lang siya.
Masakit po yung mata, gano'n.
Ah, parang hindi ka naman parang sumasayaw. Pakiramdam mo.
Hindi naman po.
Okay.
Dati po may vertigo, pero parang hindi na rin sumusumpong ngayon.
Pero yun sumasakit lang siya talaga.
Apo. Ito po masakit talaga.
Okay, sige. Gano'n nakatagal?
Parang ilang ano na po ito. Years na po eh.
Yun lang. Ay, itong ganon ganon, parang sakit-sakit na.
Sampung-sampung po.
Relax mo lang. Bagsak mo. Yan. Ah. Bagsak mo lang ito. Bagsak pa. Isa pa. Yan.
Ah. Ang dami. <laughs> Ah.
Pagsamahin mo lang.
Yeah.
Hmm. Kamusta sir yung ano? Tignan mo kung medyo na-relax.
Opo.
Ha? <laughs> Tama. Pagsamahin mo lang dito. Ulitan lang ulit. Uy!
Oh.
Uy!
Ah.
<laughs> Uy! <laughs> Sige, relax.
Ang dami.
Dami. Yan ka, buka mo sir. Tapos angat mo. Ay, hindi mo rin maangat basta, no? Masakit, no?
Opo.
Parang may, may lock, no? Isa pa.
Parang may laman po.
Oo, oo, yan, oh. Oo, oo.
Aray ko.
Pare-pareho kayo dito. May problema yung posture.
Isa lang po ang trabaho <laughs> para sa computer.
<laughs> Sige lang. Pagsama, ilagay mo lang dyan. Posture yan. Ayan, tingin ka sa taas. Yun! Grabe! Lumagutok pang kasama. Grabe yan ah. Tingin sa taas. Okay. Sige. Yan buka. Sige. Oh, yan na. Lambot na, di ba?
Okay po.
Sige. Wala nang bara.
Wala na po.
<laughs>
Tapos yung Daddy's Pizza po, makikita niyo yung Daddy's Pizza na natin. Yun po yung katabi ng Daddy's Pizza yun po.
Yun, meron pa pala. Mm-hmm. Ah. Mm. Grabe yun ah. Mm. Anong ano? <laughs> Okay. Oh, putol. <laughs> Lambot siya, relax.
Tinamba ka ng keso niya tumuran? eighty-three fifty-eight.
Ah. Nagalit na sila. Relax lang, sir. Oh. Up, lambot. Okay. Ikaw na, sir. Ano lang yun? Isang...
May kuryente.
Oo.
Add mo na lang yun.
Lambot, lambot. Isa pa. Isa pa. Okay, wala naman. Relax mo lang. Relax lang. Yan. Bagsak. Inhale. Exhale. Oh. <laughs> Sir, tirahin na natin to.
Yun.
Saka yung isa, yung Kuya Al The Bone Setter.
Bakit?
Lambutan mo na siko. Yan.
Ay, kailangan pala mag-message ka. Message ka para ano. Ito po yung sa
Mm.
Oo.
nag-address ka.
Oo, naubos na kami doon.
Grabe. Ano to ah? Hmm? Lutong.
Ang dami.
Ang lulutong.
Lambutan mo lang, sir. Ito yung, ito yung magpapalaan dyan eh. Pag relax ang tuhod, relax yan siya. Relax mo lang ang tuhod. Yun. Okay, isang relax pa ng tuhod. Isa pa. Relax ang tuhod. Okay. Yun talaga. Okay, tumigas bigla. <laughs> Okay, relax lang. Lambutan mo lang siya. Parang yung kaninang una. Bagsak lang. Yan. Oo. <laughs> Isa pa. Relax lang ulit. Oops, matigas. Relax. Oops, bagsak lang. Yan. Okay. Okay. Relax. Inhale. Exhale. Okay. <laughs> Yun pala yun. Exhale. Relax lang. Oh.
Parang na-release po.
Umi- um, um, parang mainit pa rin ba siya?
Opo, medyo. Dito po sa may leeg.
<laughs> Mainit yan siya lalo. Yan, dyan lang. Kapit ka dyan. Mm. Pakiramdam sir ulit.
Mas okay po.
<laughs>